Pagbabantay sa mga trader, hihigpitan pa ng Department of Agriculture. Ito'y para maiwasan ang hoarding sa sibuyas na nagdudulot ng pagtaas ng presyo nito sa merkado. Si Joshua Garcia sa detalye. Tiniyak ng Department of Agriculture na nakahanda silang umalalay sa mga magsasaka Lalo na pagdating sa bintahan ng sibuyas, kasabay na rin ito ng pansamantalang pagpapatigil sa importasyon nito na maaaring tumagal hanggang Hulyo. ayon kay DA Assistant Secretary and Spokesperson Engineer Arnel De Mesa, lumaki ng 40% ang production area ng sibuyas dahil marami anyang naingganyo na magtanim nito dahil sa ganda ng ani. Uh, nung galing kami ng Nueva Ecija, last year it was only 7,000 hectares. Uh, pumalo siya more than 10,000 up to 11,000 hectares yung tinaniman ng sibuyas dahil nga na maging naganda yung presyo ng mga nakalipas sa na panahon Kaugnay nito ay sinigurado ni Demesa na matutulungan ang mga nagtatanim ng sibuyas sa pagbebenta at pag-iimbak ng kanilang produkto para matiyak na mababawi ng mga ito ang kanilang mga pinuhunan Tutulungan natin sila on the marketing side so yung marketing linkages uh, market matching at uh, matulungan din natin sila sa storage de ba sa cold storage kasi Uh, hindi naman lahat yan ay ibebenta agad. Yung iba dyan kailangan store para magamit natin sa mga susunod na buwan. Samantala, nilinaw rin ni Demesa na babantayan ng DA ang mga local traders para maiwasan ng hoarding o pag-imbak ng sobra-sobrang sibuyas ng sagayon ay maiwasan rin ang pagsipa ng presyo nito sa off-peak season. Alin sunod na sa direktiba ni Secretary Laurel Q. Nakita niya nung pumasok si Secretary, ang gusto niya makita talaga is yung accurate and real time data. So isa 'yan sa mga gusto niya makita na, na datos na dapat tama, sigurado, accurate, real time. Yung gaano karami yung harvest, gaano karami yung pumasok sa storage, yung lumabas, ganun. Samantala, bukod naman sa pagtitiyak ng ahensya na maganda, ang produksyon sa agrikultura sa pamamagitan ng suporta nito sa mga magsasaka, pagdating sa production inputs, mechanization, irrigation, storing at iba pa, isinusulong din nila sa bahagi ng regulasyon na magkaroon ng mga polisiya sa usapin naman ng importasyon sa bansa. Joshua Garcia, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.